Good morning, magandang umaga sa inyong lahat, mga subscribers, mga viewers. Ito naman tayo, no? Si Haring Araw ay lumalabas na. Okay, so sa itong araw nito, medyo may konting exciting na tayo na gagawin, ano? Ngunit ito ay nagbibigay din ng kaligayahan sa Panginoon. Okay, so siguro ma-share ko sa itong umaga nito na sabi ng salita ng Diyos, "Oh, give thanks unto the Lord for He is good." No? Pasalamatan natin lahat ng bagay. Mahirap man o maganda, pasalamatan natin. Kasi pag mahirap, mayroong purpose ang Panginoon yan. Okay? And God never moves without purpose or plan.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo gid ni balik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan. Ang Papa Levs nga siumayan. Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo gid ni balik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan. Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo gid ni balik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan. Come here and don't think twice, we got a siomai rice. I assure you that the food we serve is very nice. 100% Papa Levs ni nga timplada, gani di ka magtingala. Papa Levs ni nga tirada. Tilawi, tilawi nyo, tilawi, tilawi nyo, gani tilawi, tilawi nyo, tilawi, tilawi nyo. Ang Papa Levs nga
bigas, ano? Siya ang nag-aabang dito sa labas. Dali, ah.
Yun guys, natin na natin, no? Alis tayo at mamalengke na rin tayo.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo gid ni balik-balikan. Pangmasa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan. Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo
Dito tayo bibili ng mantika, no?
May silver na.
Nabalikan ko lang duwa mantika.
Ay, oo, sige, sige ta.
Vlog, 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 vlog ko din. <laughs> Balikan. Yun, doon tayo bumili ng mantika, no? Ngayon, hanap tayo, no? Bumili kung saan tayo makabili ng sibuyas, no? Sibuyas, hanap tayo ng sibuyas dito. Suwa at saka sibuyas, no? Nabili tayo. Yung mga pangailangan natin to eh. Bumili tayo ng sibuyas at pangdagdag natin sa ating ingredients, ano? Ayan. Ayan, bili tayo ng kalamansi. Ayan, kalamansi yan. Yan ang pangdagdag natin sa ating ingredients, no? Mga patis. Okay. 66, 66. Yan, sibuyas Bombay. Yan natin ng mansanas yung apo natin, ano? Tapos pabili dalawa, dua. Ayan, bili tayo ng mansanas sa ating apo. Kasi sinisingil tayo pag dumating sa bahay, no? Dalawang mansanas, okay na yan. Magkano ba?
30. Sobra lima to. Pulo isa.
Ayan, mansanas sa ating apo, ano? Nangingi sa atin. At least may pasalubong tayo. Ang daming mangga dito sa Iloilo. Bibili tayo ng mangga. Boss, magkano to, boss?
60.
60. 1 kilo? 1 kilo. Bibili tayo ng 1 kilo. 1 kilo lang, boss. Ayan. Daming mangga, no? Ganyan sa Iloilo dito, ang daming mangga. Talagang masarap yung mangga dito sa Iloilo. Yung iba galing Guimaras. Leon to, boss? Leon.
Leon.
Leon, ano? Galing Leon to. Tikman natin. Hello guys, grabe, super pawis tayo sa pamalengke, no? Grabe ang init. Maaga pa. Mag-alas 8 pa lang, pero grabe ng init, ano? Ganyan ang sinasabi, may kasabihan na may tiyaga, may nilaga. Okay, so uwi na tayo at bitbitin na natin itong paninda natin at tayo'y maghanda na. Guys, Andito naman tayo, ano? Okay lang, medyo mabili, medyo okay na. At medyo konti lang naiwan sa ating siomai, no? Pinagpala rin yung sabi ko sa Panginoon, no, na pagdating ng panahon ay babawi, no? Babawi, babawi tayo, babawi tayo. So kahit mainit at walang pasok, medyo napaubos yung siomai natin. Na sabi ko kanina, pag may tiyaga, may nilaga, no? So ganyan talaga, no? Ganyan talaga. Okay, so yan, no, tingnan natin. Ayan, no? Medyo matumal ang tao, pero yung ating siomai ay medyo napaubos din, ano? Okay? Ay, it's okay, no? Medyo napabili yung siomai natin. At hindi tayo papabayaan ng Panginoon, no? Kahit anong mangyari ay siya nakatingin sa atin, ating pangangailangan. So matumal nung nakaraan, pero ngayon na pinagpala tayo, no? Medyo konti na lang naiwan sa ating siomai. Medyo marami bumibili, ano? Okay? Maraming customer na, no? Dumarating at sabi ko sa iyo na pagdating ng panahon ng Panginoon, magbibigay din ng biyaya sa atin, ano? Marami ng customer. Ayun, weather weather lang yan, no? Okay, barya muna tayo. Okay, mabili na, mabili na. Pagdating ng panahon, ay sabi ko sa inyo. Kaya yun, nakita natin, ano, maganda ang nangyayari kahapon. Medyo marami-rami ang tao na bumibili. At saka medyo hindi na masyadong mainit, ano? Ngunit mainit pa rin. <laughs> Okay, so naubos yung siomai natin. Yung sinasabi ko sa inyo na ang Panginoon ay magbibigay din ng biyaya kung tayo ay nagtsatsaga at naghihintay lamang, ano. So, yung bigas na hinatid ko doon sa nanay ni Diyosa, yung nagtutulong sa akin doon, ay nagbibigay din ng employment, ano? Kasi yung tatay noon, siya ang nagluluto ng aking kanin. So, sinasahuran ko yan, pambili ng gamot, ano? Grabe, no? Yung nagtiyaga din, naghirap para makabili ng gamot kasi may hika yung tatay noon. Tricycle driver, ngunit hindi na makapag-drive kasi mayroong sakit. So, ang ginawa niya ay binigyan ko ng hanap buhay para maka income din, ano? So, siya nagluluto ng ating bigas para pang tinda ng tinatawag natin na siomai rice. Okay, so si Wingwing ay 5 years old pa lang to. Nakita ko na sa kalsada, nanghihingi ng pera. Eh, ngayon nandito na rin. Dati, nakaupo lang dyan, naghihintay sa kanyang pamangkin kasi nanglilimos <laughs> yung pamangkin, ano, binabantayan niya. Pinatrabaho din natin, ano. Si Diyosa, may tatlong anak, tinutulungan din ng anak. At dito din tayo nakabigay ng tulong sa kanila, no. So, maganda din ang kita ko, magandang kita ko, ngunit ito ay tinutulong natin, ano. So, kukunti na rin ng sa akin kasi siyempre, sinasahod natin. Pero ang masarap lang dyan at magandang kaligayahan natin, ano, na tayo ay makapagtulong sa isang tao na nangangailangan. Okay, so that's it, mga subscribers. Thank you very much for your watching. Remember, always give thanks unto the Lord, for He is good. Thank you and God bless you all.